Sa gitna ng paparating na NBA Draft, muling nabuhay ang mga usap-usapan tungkol sa mga naging pagkakamali ng Los Angeles Lakers sa mga nakalipas na taon, partikular na ang desisyong bitawan si Jaden McDaniels. Ayon sa insider na si Jovan Buha ng The Athletic, isa sa mga target ngayon ng Lakers sa darating na draft ay si Kobe Sanders, isang 6'9" forward mula sa Nevada na ikinukumpara ngayon kay McDaniels. At kung pagbabasehan ang tono ng ulat ni Buha, tila personal ang pagkakaugnay ni Lakers GM Rob Pelinka sa desisyong ito. Bakit nga ba tila determinado ngayon ang Lakers na huwag nang maulit ang dating pagkakamali? Ayon sa ulat, si Kobe Sanders ay projected na mapili sa ika-55 na overall pick ngayong 2025 NBA Draft. Sa kabila ng pagiging late second round pick, tila mataas ang kumpiyansa ng Lakers sa kanyang potensyal. At hindi ito basta-bastang kumpiyansa lang. Ayon kay Buha, si Sanders ay nakikita ng front office bilang version 2.0 ni Jaden McDaniels, isang two-way forward na ngayon ay isa sa mga pinaka-importanteng pyesa ng Minnesota Timberwolves sa kanilang defensive system. Ang mas nakakaintriga, ayon pa rin sa ulat ni Buha, ay ang pag-amin umano ni Rob Pelinka na isa sa kanyang pinakamasakit na pagkakamali ay ang pagbitaw kay McDaniels. Para sa mga hindi pamilyar, si McDaniels ay dating naging bahagi ng Lakers bago ito mailipat sa ibang koponan. Ngayon, habang pinapanood ng Lakers ang kanyang paglago bilang elite perimeter defender at versatile forward, tila hindi na maikakaila ang panghihinayang. Kaya ngayong may pagkakataon ulit ang Lakers na makakuha ng isang promising two-way forward, hindi na raw sila magdadalawang isip. Ayon pa sa insider info, kung makukuha nila si Kobe Sanders sa ika-55 pick, sisiguraduhin umano ng Lakers na hindi na nila ito bibitawan. Sa madaling salita, mukhang determinadong huwag nang maulit ni Pelinka ang parehong pagkakamali, at tila si Sanders ang magiging simbolo ng kanyang redemption. Si Kobe Sanders ay kilala bilang isang lengthy forward na may kakayahang depensahan ang multiple positions, mula sa shooting guard hanggang sa power forward. Mahusay siyang lateral mover, may instinct sa weak side help defense, at may hawak ding shooting touch na patuloy pang nade-develop. Ayon sa ilang scouts, bagamat hindi pa kasing polished ni McDaniels, makikita ang mga early signs ng pagiging elite defender na maihahalintulad sa laro ng Timberwolves star. Hindi rin nalalayo ang kanilang physical profile. Parehong mahaba ang wingspan, parehong mahilig sa off-ball movement sa depensa, at parehong may potensyal na maging tatlong and specialist kung ma-develop ng maayos ang outside shooting. Kung matutuloy man ang pagpili ng Lakers kay Kobe Sanders, malinaw ang mensahe: seryoso na ang franchise sa pagbabalik ng identity bilang isang defensive-minded team. Sa mga nakaraang taon, naging issue ng Lakers ang kawalan ng consistent wing defenders, lalo na sa panahon ng injuries kina LeBron James at Luka Doncic. Ang pagkakaroon ng isang batang tulad ni Sanders ay hindi lamang long-term investment, kundi isa ring simbolo ng pag-amin sa nakaraang pagkukulang.
At kung talagang may personal na anggulo ito mula kay Rob Pelinka, mas lalo itong nagpapatingkad sa urgency ng Lakers na huwag nang maulit ang parehong pagkakamali. Hindi ito simpleng draft pick lang, ito ay parang pagsubok na ayusin ang isang desisyong pinagsisihan ng buong front office. Sa dulo, ang tanong ay malinaw, handa ba ang Lakers na magtiwala muli sa isang young talent at magbigay ng sapat na development time para sa kanya? Kung seryoso sila sa pagkuha kay Kobe Sanders, kailangang patunayan nila na natuto na sila sa pagkakamaling tinawag na Jaden McDaniels trade. At para sa mga fans, ito rin ay paalala na ang bawat draft pick ay may potensyal na maging game changer, basta't bigyan ng tamang oras, sistema, at paniniwala. Kung magiging tama ang mga hakbang ng Lakers, baka sa mga susunod na taon, si Kobe Sanders na nga ang maging bagong poster boy ng kanilang bagong direksyon.